Pagkatapos sa pamamagitan ng isang maiksing pagpapaliwanag ni Congressman Joey Salceda, sasabihin niya na walang nilabag. Napakababaw na pangangatwiran naman ito.
Ayun.
Kaya si Joey, alam mo, pagka nagkita kami niyan, eh, sasabihin ko sa kanya, sinungaling ka, Joey, sasabihin ko sa'yo.
Si Joey Salceda.
Hindi mo man lang, yan ang kagagawan ng isang channel na buong akala nila, makapangyarihan sila.
Oho.
Na ang entitlement nila ay talagang kahit na batas lalabagin. Kami ang batas. Lahat ng kanilang violation at minultiply ko sa 200 pesos per day per violation. Alam mo kung magkano nakwenta ko? 1.6 trillion pesos.
Wow, laking Kong, kahapon ay pinag-usapan po ito sa social media at ngayon ay nakita rin natin ito pong House Bill <clears throat> number 11252 at ito po inintroduce ni Congressman Joey Sarte Salceda ng Albay. Kong, at ito ay kinakailangan namin ng inyong mga reaksyon sapagkat naging napakalaki po ng papel ninyo noon ukol sa isyong ito.
Eh pagka ako magkukomment, bias ako.
Eh, pero gusto na rin na namin marinig, Kong, ang inyong komento ukol sa bagay na yan, Kong. Ano ha?
Magpapaka-bias ka na rin.
Opo. <laughs> Dapat na lang siguro. Minsan kasi yung pagiging bias kailangan din natin. <laughs> Anyway, ang titulo po ng kanyang bill, Kong, Granting the ABS-CBN Corporation, formerly ABS-CBN Broadcasting Corporation, a franchise to construct, install, operate, and maintain television and radio broadcasting stations in the Philippines and for other purposes. Kong, yan po, ipinakikita natin.
Pabayaan mo na yung titulo, basahin mo yung, maano lang naman nata, nakita ko na yun.
Maikli lang.
Maikli lang yung explanatory note niya eh.
Oo.
Isa-isahin natin.
Una, yan.
First paragraph.
Opo, medyo malayo-layo ng konti, pero yan, nakikita naman, nakita ba, ikaw ba, Nelson, nakikita mo? Ah, sige,
Eto, sige, ako na magbabasa.
Si Nelson na lang, ha?
ikaw na, oh.
Meron siyang ano eh.
Medyo malayo yung aking <laughs>
Oh.
The Securities and Exchange Commission, SEC, and the Bureau of Internal Revenue, BIR, during House deliberations on the ABS-CBN franchise in the previous Congress, certified that the franchise grantee did not violate ownership restrictions
Oh. Oh. Did not violate, ha? Oo.
and did not have pending tax liabilities.
Mali yan. Kasi babanggay niya dapat yung kabuuan ng records ng 18 Congress. Meron ngang nag-appear sa kanila dyan sa Securities and Exchange Commission tsaka yung BIR. Ngunit nung isa-isahin na namin, hindi naman naging blanket authority na wala silang liabilities. Ang totoo niyan, nung ilabas na natin yung kanilang mga eskema na ginamit, Para sa ganun, maitago nila yung tunay na halaga ng buwis na dapat ibayad sa ating pamahalaan.
Mm.
Sapagkat gumamit sila ng tax shield eh. Naalala mo yung Big Dipper na kanilang ginamit para sa ganun ay maitago nila yung karampatang buwis na dapat ibayad nila sa pamahalaan.
Yes po. Oho. Sa mga EPSA, no? Oh. Mhm.
Hindi naman nila nasagot yun eh. Ang laki nun ha, yung Big Dipper ginamit nila, unang-una ay niregister pa nila sa PEZA eh.
Opo.
Sapagkat sa PEZA kasi, yung unang 6 na taon mo, wala kang bayad sa tax.
Tax holiday ka.
Oo, bali, ang pagkatapos ng 6 na taon, ang babayaran mo lang is so much percent dun sa gross niya eh.
Opo. Oh. Mm. Opo.
Parang 6% lang.
Oho.
Hindi kagaya ng isang normal na korporasyon. Kapag nagbayad ka ng corporate income tax, 30% talaga yan.
Mhm.
Sa mga tuwid, sa dami ng unang-una, hindi man sila karapat dapat na marehistro doon sapagkat hindi naman exporter yung ano na yun eh. Yung Big Dipper na yun.
Ah.
Maraming komplikasyon ito.
Opo. Mhm.
At hindi siya nag-export. Ang ginagawa niyang, nagdi-digitalize lamang siya ng content para mapanood sa Netflix at iba pang mga plataforma o platform sa iba't ibang mga kaparaanan.
Opo. Oh. Binigyan din niyo po sa hearing ko, nga, natatandaan ko yan.
Oh, hindi nila nasagot yan.
Opo.
Sa mga tweet, ginamit nilang parang tax evasion mechanism, strategy.
Opo. Mhm.
Aha.
Opo.
At kung susumahin mo nga, bilyon ang dapat na ibinayad nila.
Oho.
Napatunayan namin lahat ito. Pagkatapos sinasabi nitong Securities and Exchange Commission na wala namang problema sa citizenship.
Opo, did not violate ownership restrictions, Kong. Yun daw ang sabi.
Bakit? Hindi naman siya nung puntahan namin sa securities, nung ipa-explica namin sa kanila, nung pagtatanungin na namin sila sa yung tinatawag na Philippine Depositary Receipts, na napalitaw ko doon na mali, itinago nila talaga.
Oh. Mm. Oho.
Sabi nila kasi ang bumoboto ay yung <clears throat> ABS-CBN Mother Company. Itinago nila yon. Nung sabihin ko sa kanila, alam mo ka ako, yung control hindi lamang sa pagboto. Miski yung hindi pagboto, control pa rin yan. Walang isip-isip, 34 na truck na abogado ang abogado nila ron.
Tama po. Oo.
Ito ay pinag-usapan ito halos isang buwan yata ang pinagtalunan. Pagkatapos sa magitan ng isang maiksing pagpapaliwanag ni Congressman Joey Salceda, sasabihin niya na walang nilabag. Napakababaw na pangangatwiran naman ito. Sana imbitahan mo si Joey Salceda tumupo siya dito sa tabi ko.
Ah, ganun po.
Para sa ganun ay mapag-usapan nating mabuti. Hindi biro-biro ito. Huwag niya sasabihin na walang paglabag ang ABS-CBN.
Mm. Oho.
Yun lamang lupa na kinatatayuan nila ngayon.
Naku, isa pa po yan, ha? Oo.
Eh hindi nga naungkat na yun sapagkat wala, nagsara na ang Kongreso noon eh.
Mm. Oho.
Kung may panahon lamang ako noon.
Oho.
Eh talagang pati yung National Housing Authority, hinahanap ko yung titulo niyan eh. Paano magkakaroon ka ako ng ano yan? Paano makapagtatayo sila ng opisina dyan, ng headquarters?
Oho, doon sa main office nila ngayon, no?
Yang lugar na yan ay pag-aari nung tinatawag na ng Philippine Home Housing Corporation, PHHC.
Oho.
Ito yung forerunner ng
Oho.
Housing.
National Housing Authority.
Mm.
Yan ay subdivision. Ang may-ari niyan, PHHC.
Opo.
Paano ngayon mabibili nila?
Oho.
Ngayon, ang gusto kong itanong sa may-ari ng ABS-CBN, mabuti na lang. Eh, sabi ko nga sa'yo, bias na ako eh.
Oo, di ho.
Nakikita mo eh, sumusulok na naman ang dugo ko eh.
Hindi po ko nga, pinanood naman ako.
Eh, kinalkal mo yung masakit sa akin eh. Pagka ganyan eh, talagang makikipagsuntukan ako dyan eh.
Oh. Oh. Aha. Tuloy niyo, Kong.
Isip-isipin mo ha, hanapin mo yung deed of.
Kong!
Aha.
Opo.
Ayaw nilang ipakita.
Mhm.
Yung bang deed of sale, hindi mo gagamitin pagkatapos para mai-transfer sa'yo ang ano, ang pangalan mula doon sa naunang may-ari para mai-transfer mo sa sarili mo, hindi mo kakailanganin yung deed of sale.
Kailangan yon.
Mhm.
O ba tayo nilang ilitaw ang deed of sale?
Maliban na kung ikaw ang original na may-ari nun, ko.
Hindi, ang tanong ko, ba't ayaw nilang ilitaw? Dahil merong problema yung deed of sale na yun, kaya ayaw nilang ilitaw.
Aha. Oo.
Ngayon pa lang sasabihin ko na, yung may-ari nun, PHHC.
Ah, opo. Opo.
Okay?
Gobyerno.
Mhm.
Korporasyon yun.
Mm.
Dapat meron silang resolution na binebenta nila sa ABS-CBN, doon sa Lopez, yung naunang Lopez.
Aha.
Opo.
Ang pumirma lang yung presidente.
Ng PHSC.
Walang board.
Oho.
Oh, resolution.
Oo, eh, invalid yun.
Mhm.
Kukwestiyonin ko yun eh. Pinuntahan ko nga yung mga eh, tinatago nila yung mga titulo. Pagka ako pupunta rin, nagsisipagtago lahat ang mga usap ko eh.
<laughs> Oho.
Hanggang ngayon.
Nako. Mm.
Pagkatapos sasabihin niya na walang paglabag, bakit?
Oh, yun daw po sinasabi ng SEC tsaka ng BIR.
Ang magpapatunay ba sa, o paano yung issue ng national, yung citizenship ni
Oh.
Nationality.
Gabby Lopez?
Oho.
Oh, Amerikano si Gabby Lopez, pinatunayan niya mismo yon.
Oho.
Ang pinangangatwiranan niya lang, oh, Amerikano ako, pero Pilipino ako.
Oho.
Paano ka ako naging Pilipino? Sapagkat ang aking ama ay Pilipino.
Oho.
O, ang binabanggit niyang doktrina, yung jus sanguinis.
Opo.
Yung by blood.
Aha.
Mm.
Yung Amerika kasi ay jus soli.
Opo.
So napanganak siya sa Amerika, so ang naga-operate na doktrina, jus soli.
Diyos ang gini.
O kaya American citizen, napanganak sa Boston,
Ayos, okay. Opo. Opo.
Aha.
Opo.
1963.
Mm.
No, 1952 yata.
Oho, oho.
Kasi yung tanda ni Nelson eh.
<laughs> Boston, Massachusetts. Oho.
Oh.
Bakit ka ako hindi mo ka ako inirehistro yung iyong birth sa Amerika? Palagay mo, ikaw kasi bata ka pa, so kapapanganak mo lang, hindi ko naman hinihingi sa ikaw magrehistro ng iyong pagkapanganak.
Opo. Tama.
Pero yung tatay mo, yung nanay mo, ba't hindi ka nirehistro sa pinakamalapit na konsulada?
Tatay niya. Oho. Oho.
So, hindi niya masagot. O palagay mo na, nung ikaw ay magkaisip, na nag-aral ka na, alam mong Pilipino ka, bakit hindi ka nirehistro?
Ayan, opo.
Kahit na late registration pwede naman.
Pwede naman, opo. Oo.
Nakuha mo lang, naisip mo lang na kumuha siya ng paraan na ma-recognize siya sa Filipino citizen, mahigit na 4 na taon nang nakakaraan.
Mm-hmm.
Bakit?
40 taon mahigit.
Oo. So sa mga tweet, parang ano mo lang, parang belated afterthought mo lang yan.
Opo, oo.
Eh. Parang, siguro magagamit mo lang na convenience dahil paroot parito ka rin dito sa Pilipinas.
Oo, tama po.
Pero kahit kailan, hindi mo ni-renounce ang iyong citizenship.
Oho.
Sa pinangangatwiran niya, ay kahit na Amerikano ako, Pilipino naman ako.
Dual. Oo.
Opo.
No? Paano ka nga naging Pilipino?
Dual citizen.
Dahil ang tatay niya ay Pilipino. Ngunit sabi ko, walang naipakita ang tatay mo, ha, na nung ikaw ay napanganak, nung ikaw ay mapanganak, kasi ang applicable na Constitution, 1935 Constitution, eh,
Oho. Opo.
Aha.
dapat yung ama mo Pilipino.
Okay.
Eh dapat sana nung napanganak ka, pinakita mo na yung tatay mo Pilipino pa rin.
Oho.
Kasi may chance na Amerikano ng tatay niya kasi nung nandun siya sa Boston, nag-aaral sa isang military school o university yung tatay niya.
Noong time na yon. Tama, oo. Oho.
O, eh ba tayo mong ipakita?
Oho.
Maraming questionable dito. Ngayon, palagay mo na na Pilipino ka. Tatanggapin ko sandali na Pilipino ka.
Opo.
Pero, tanggapin mo rin na Amerikano ka. Oo, kanya. Oo, mali ka din.
Oho. Eh, bawal na yon.
Walang sinasabi ang saligang batas na 100% Pilipino, pero may kasama pang isang Amerikano.
Mm-hmm. Oo.
Eh, walang sinasabi. Ang sinasabi lang ang pagmemayari, 100% na Pilipino.
Ayun.
Wala siyang sinabi na isangkot mo ang iyong pagiging Amerikano.
Oo. Oo. Nako. Eh, nakalagay pa doon, sabi niya, did not have pending tax liabilities. Yun daw po sa pinabanggit, ano?
No, eh, pinagtatanong namin yan.
Oh.
No, sir, hindi, kaya lang na po nagawa yun doon po sa isang ganito.
Oh.
Meron lang isang lugar na hiningan ng ano, ng parang testimony.
Opo.
Hindi blanket authority na.
Hindi sa lahat.
Kaya nga nung usigin na namin siya doon sa Big Dipper, wala na silang maisagot doon eh.
Opo.
Wala na silang maisagot doon.
Mm-hmm. At to sa second paragraph, Nelson.
Second paragraph.
Oh.
The non-renewal of the franchise, however, cost some 11,000 direct jobs.
11,000 direct jobs, ha? Oh.
This representation also argued that the information Asymmetries that resulted from the loss of an information source caused thousands of new COVID-19 infections during the critical 2020 period.
Ayun.
Parang ang gumawa niyan, hindi siya eh. Parang ang gumawa, ABS-CBN.
Ah, kasi ito po yung stand nila nung time na yun.
Parang siya nag-draft.
Yes po.
Sabi nila 11,000 ang kanilang regular employees.
Opo.
Napatunayan namin, hindi 11,000.
Oho.
Kulang-kulang sa 3,000. Bakit kamo? Yung iba were considered project workers, contract workers, mga ganyan.
Mhm.
Ayaw nga nilang irregularize eh.
Opo.
Napatunayan ko pa noon na sa dami ng kanilang tinanggal at dinemanda sila, umabot na sa Korte Suprema hanggang ngayon na nagkaroon na ng ruling ang Korte Suprema, final and executory, ibinalik na sa NLRC for computation na lang.
Opo.
Hanggang ngayon, tinutulungan ko pa rin yung mga
Hindi pa ata nababayaran ko nga hanggang ngayon.
meron nang nabayaran, pero hanggat maaari, talagang
Oh. Pinadadaan sa butas ng karayom.
binabarat lahat hanggang sa, meron nang namatay na claimant eh.
<laughs> Opo. Ah, ganun ho ba?
Merong nagkakasakit sa umabot na ng 15 hanggang 20 taon yung apela nila na ginawa doon.
Tagal na pala. Oho.
Yan ba yung ano? Yan ba yung network na kung magsasalita eh? Kapamilya po namin lahat ito. Hindi totoo yan.
Oho.
Ang magsasabi niyan, yung ngayon na nagsasuffer hanggang ngayon, nasa NLRC na pinaglululoko sila ng National Labor Relations Commission. Ilang beses na rin akong nag-appear sa kanila, pinatawag ko sila 3 beses na.
Oho. Opo.
Hanggang ngayon, hindi ngayon maiwasto-wasto.
Oo nga, iba dyan, mga cameraman pa. Kung, di ba?
No, yung iba dyan, parehong humahawak ng camera.
Oo. Mm.
Nagkataon na ito'y talent daw, yun naman ay regular.
Oho.
Pero hindi pareho yung sahod. Tama ba? Yung skill niya, kaparehong-pareho ng skill nito.
Oho. Ayun.
Kaya si Joey, alam mo, pagka nagkita kami niyan, eh, sasabihin ko sa kanya, sinungaling ka, Joey, sasabihin ko sa'yo.
Si Joey Salceda.
Hindi mo man lang tinignan ang records ng ano eh, ng House.
Oho.
Tingnan mo yung record ng 18 Congress. Kinuwenta ko pa nga lahat ng violation niyan eh, kung pag-uusapan, inisa-isa ko. Sapagkat doon sa ating Public Service Act, ang isang utility na nagkaroon ng paglabag, merong penalty na 200 pesos per day per violation.
Opo. Ah, ganun ho pala, oh, 200 pesos per day.
Kinuwenta ko eh.
Opo, ilan taon na ho nakalipas.
O, halimbawa, ito halimbawa lang, isa sa mga violation niya,
Oo. <clears throat>
in-encrypt niya yung mga programa nila. Ibig sabihin, sinusi. Alalahanin ninyo yung kanyang, may oras pa ba tayo? Baka humaba
Mahaba.
Opo, mayroon po.
tayo eh.
Nakalak po yung mga ito. Mahaba pa ko. Oh.
Baka mamaya magalit sa atin ang mga sumubra na tayo eh.
Hindi po. Okay po, tuloy natin yan.
Oh.
Mm.
In-encrypt nila yung contents nila. Ibig sabihin, hindi pwedeng panoorin kapag hindi ka bumili ng black box.
Hindi pwedeng panoorin.
Ay, siyempre, oho, tama kayo.
Ito yung, alam mo yung black box. Ang black box ay 2,500 pesos per unit.
Sabi ko sa kanila, bakit mo ginawa yan?
Oho.
Yung prangkisa na pinirmahan mo na ginrant sa'yo ng Estado, free to air.
Mm.
Ibig sabihin, mag-broadcast ka libre.
Oo.
Libre naman kanya. Eh, ba't mo, nilibre mo kasi nagbenta ka ng 2,500.
Oho.
Bumili ka ng black box sa raon na hindi galing sa kanila, hindi mo mapapanood kahit may black box ka. Kasi dapat black box ng ABS-CBN.
Oho. Tama po.
So ilang milyon yung inano niya.
Mhm.
Ilang milyon yung kanyang ibinenta. 2,500 bawat isa. Ilang milyong pamilya ang binentahan. Inisa-isa ko ng 200 yan. Pagkatapos yung mag-migrate sila from analog to digital.
To digital, opo.
Sinabi ng NTC sa kanila, okay, bibigyan kayo namin ng 3 months to migrate from analog to digital.
Mm.
Pagkatapos nito, lahat ng equipment na ginamit nyo, pinahiram nila yung Channel 43.
Mm.
No?
Ah, opo, oo.
Dito nyo gamitin para sa ganun makalipat kayo doon.
Mm.
Mhm.
Pagka 3 buwan, lahat ng equipment na yan, i-re-export ninyo.
Mhm.
Yun ang usapan eh.
Mm.
Pero 3 buwan
Mhm.
Opo.
ang testing period.
Okey.
Oho.
Demonstration period ang tawag dyan. Ilang taon na ito na alam ko pa eh.
Opo.
Yung iba na yung mga detalye nakakalimot. Pero yung iba, pagkatapos, sabi niya ganan, ibenta mo, export. Hindi nila na-export.
Mm.
Binilang ko uli yung mga yan.
Opo.
Sabi niya 3 months lang. Alam mo kung kailan tumagal yon? Hindi 4 months, 4 na taon at 3 buwan.
Oho.
Kinuwenta ko na naman yan. Oh, ano sabi ng NTC?
Opo.
Kasi sumulat sila. Mr. NTC, pwede po ba kaming magpalabas ng ano po, yung boxing po ng Pilipino tsaka Mexicans?
Ayun.
Mhm.
Opo, Manny Pacquiao yata yan.
Ayan.
Opo, oo.
Sabi ng ano, hindi pwede.
Mm.
Mm.
Wala pa kayong yung tinatawag na cash, yung
Pay-per-view.
pay-per-view, wala pa tayong
'Di ba
Oo.
regulasyon.
magbabayad, oo.
Alam mo yung problema kasi, sabi ng ganon, mabilis ang technology eh.
Oo, mabagal
Opo.
Hindi tayo makasunod yung regulatory, kasi regulatory ang NTC, ang bilis-bilis ng technology.
yung Mhm.
Eh, ang bagal ninyo eh.
Hmm.
Ganun ang ano nila.
Hmm, oo, yung sinisi, oo.
Opo.
Ang bagal ninyo eh.
Mm.
Hindi kayo makaabot sa amin. Hanggang sa dumating yung Pacquiao fight.
Oho.
Sayang nga yung chance, eh, no?
At saka
Parang gano'n, opo.
yung negro, si Kawili, ng pangalan kalaban ni Pacquiao.
Oo.
Si...
Si Mayweather, oo, oo.
Mayweather, ayan.
Opo.
Sinabi ng ano ganito, huwag kayong magpapaano.
Oo.
Huwag kayong talagang, oh, wala pa siya yung, ano na ba si CAS, nakalimutan ko.
Magbebenta, hmm.
Sumulat sila kunwari ng April 30,
Mhm.
Opo.
ano? O April 1. Ang laban ng Mayweather at saka ng Manny Pacquiao parang May 15 or something, nakalimutan ko na.
Opo.
Mm.
Ito naman kasing kabagalan ng NTC, hindi kaagad nasagot.
Aha.
Okay. Ngayon, nakapagbenta na sila nung fight na yon.
Ayun.
Ayun,
Milyon-milyon na yun.
Opo.
oho.
Ang sinabi na nga, no, hindi kayo pwede. Nung sumagot, isang linggo na lang mag-i-air na.
Maglalaban na, oo.
Ang sabi ng ABS-CBN, Hindi na po namin pwedeng i-atras ito. Nasingil na po namin sa ganito yung ganito.
Naku po, oho.
Mhm.
Nakapagbayad na po. Eh, ba't hindi nyo ibalik na lang, hindi ba?
Opo, oo.
Eh, sa kasakiman nila, ay hindi po kanya.
Balik-bayad. Oh.
Nilabag nila. Walang tuntunin.
Aha.
Pinilit nila yan. Kaya nung sinuma ko lahat ang mga bahagi nito na isa lang ang channel nila.
Mhm.
Lahat ng kanilang mga program kinonvert nila into channel. Eh, yung isang channel naging 11 channel. Yan ang kagagawan ng isang channel na buong akala nila makapangyarihan sila.
Oho.
Na ang entitlement nila ay talagang kahit na batas lalabagin. Kami ang batas. Yan ang style nila eh.
Oho.
Binilang ko ngayon lahat ng kanilang violation at minultiply ko sa 200 pesos per day per violation. Alam mo kung magkano nakwenta ko? 1.6 trillion pesos.
Wow, laking pera.
So, pagkatapos sasabihin ni Joey Salceda na kumakandidato ng gobernador ng Albay, sana naririnig po ninyo sa mga mamamayan ng Albay.
Oho. Oho. Nako, oho. Mm.
Oh, hanggang doon na lang. Bahala na po kayo.
Ayan. Oh, third paragraph, Nelson, ano po sabi?
Third paragraph.
Oh, third paragraph, eh, para may paliwanag natin. Oh.
Prior to the rejection of the franchise renewal,
Ikaw na magpapaliwanag ng third paragraph, ha?
Opo.
prior, some 36% of Filipinos derive their news and entertainment from the channel. ABS-CBN's extensive regional network reach was also the source for news and updates on impending disasters, making the channel crucial then to disaster risk reduction strategies at the local level.
Ayun.
Oo, totoo naman yun eh. Pero alam mo, nung tinanong ko yan doon sa abogado nila,
Aha.
Opo, opo.
tama naman po na kayo ay nagsisilbing inspirasyon ng marami nating kababayan.
Opo.
Wala pong debate dyan.
Ah.
Mhm.
At kung minsan nga po, nakakatulong nga kayo eh.
Okay.
Totoo naman po. Oo.
Although hindi po niya pinakikita po yung audit ng inyong nakukuhang mga donations.
Oho.
Pero hindi po ba mas maganda yung makatulong kayo, nakakasunod pa kayo sa batas?
Ayun.
Oho.
Sagutin mo nga ako. Di ba mas masarap yung tumulong ka pero wala ka nilabag sa batas?
Oho.
Sasabihin mo na tumulong ka pero napakarami yung batas na nilabag. Yan ang gagamitin mo ngayon dahilan.
Opo. Oho.
Wala maisagot eh.
Oho.
Bakit mo gagamitin? Eh ngayon, social media eh. Ako nga, magmula nung masaray ang ABS-CBN, hindi na ako nanonood na lang ako Netflix eh.
Opo. <laughs>
Ang source ko na lang impormasyon, dyaryo tsaka yung social media eh.
Opo.
Mas maganda pa yung social media, mas marami pang totoo dyan eh.
Oho.
Hindi ko sinasabing lahat ay totoo. Pero kung halimbawa, titingnan mo yung average, mas marami pa yung totoo dyan kaysa sa mga mainstream media natin ngayon.
At saka mas mabilis ngayon, no? Ano? Oo.
Oh, sana magkausap kami nitong Salceda na ito eh.
Oo. Opo.
Ayun.
Ay, panghuli.
Kaya lang sinasamantala niya kasi mag-graduate na ako eh.
Eh, ayun na nga po, Kong. Hindi, ang balita nga natin, Kong, hanggang papaspasan daw ata ito hanggang bago magsimula pang itong mga buwan na ito, Kong.
Oo.
Pwede pa nilang gawin yon?
Oo.
Halimbawa, nagbukas ang 13.
Bahala sila, mananagot sila sa ating mamamayan. Ibig ko sabihin, ibibigay niyo ba yan nang hindi man lang nila itinutuwid ang mga pagkakamali na aming napatunayan sa pamamagitan ng isang masusi at mahabang pagtalakay ng mga problemang kasangkot ng kanilang paghingi ng renewal noong 2000, year 2000.
Oo. Oo. Oho. Oo.
Isip-isipin mo eh, kasagsagan ng COVID-19, yan pa yung aming pinag-uusapan.
Totoo po, Kong. May mga hearing noon kayo, marami eh. Nakamaskara pa kayo dyan, Kong eh.
No, pero pantay ang labanan, patas ang labanan, hindi kagaya ng Quadcom.
Di ba? Oo. Opo. Ah, opo.
Sapagkat ang abogado nila, sinasabi ko sa'yo, everyday ibang set.
Totoo po.
Oo.
Mm-hmm. Battery of lawyers ang kaharap niyo doon, Kong eh.
Talagang baterya, di baterya talaga.
<laughs> Oh, yung last part, Nelson.
Oo.
Oh.
Masasabi ba natin hindi patas sa labanan?
At saka
Ay, patas.
Oo.
nakapagkokonsulta.
Opo.
Oho.
At marami pa silang ginagamit na kagaya ng gamit mo ngayon.
Natatanong.
Oo.
Samantalang ako, eh, yellow pad lang ang gamit ko.
<laughs> Oh. Ito to, Kong, yung pinakamaganda yung huli.
Oo.
Yung pa yung nakakahuli.
Oh, yung pinakahuli.
Ano yung huli?
Oh, yung sabi niya, oh.
Given the merits of renewing the franchise, as well as the clarifications made by the government agencies
Niliwanag daw ng mga government agencies, eh, no?
over certain allegations against the grantee, this representation urges Congress to reconsider the non-renewal of the franchise by the previous Congress.
Ayun.
In view of the foregoing, the approval of this bill is urgently sought.
Oh.
Urgently sought, Kong. Oh.
Joey Sarte Salceda.
Oh, sagutin mo, Jen.
Ayan. Yan na, ang malaking problema ni Congressman Joey Salceda na tumatakbo ngayon na gobernador ng Albay, Kong.
Isang libot, isang kabulaanan.
Aha.
Congressman Joey Salceda.
Aha.
Sana mag-isip ka at kung talagang ikaw ay nagmamahal ka sa bansa mo, sasabihin ko sa iyo ng diretso ito.
Mm-mm.
Mananagot ka, hindi lamang sa iyo mga kababayan sa Albay, mananagot ka sa buong mamamayan ng Pilipinas pag tinuloy mo yan.
Aha.
O yan masasabi ko lang sa kanya.
Eh, mukhang, ay, well, Kong, ako.
Sana nakikinig ka.
Aha. Eh, sana, tignan natin ko kasi may mga bali-balita nga tayo talagang pagkahain ito at pagdating daw po ata sa Lunes ng opening, eh, pagang isa sa papaspasan daw ata nila ito, Kong, eh.
O di ilitaw natin ngayon yung kanilang ano, yung pilitin natin ngayon sinuhin. Nasaan yung ano, nasaan yung titulo ninyo diyan?
Yung lupa.
Ah, oo nga pala, oh.
Alam mo ba na isa sa napatunayan na nagkulang lang ng panahon, namatay kasi si Congressman Datol. Siya yung kukuha ng certification.
Ah, oo nga pala, si Kong Datol. Mm-mm.
Pati yung kanilang transmitter diyan ay walang building permit.
Aha.
Saan ka naman nakakita pinakamataas na transmitter sa ating bansa? Ginawa yan ng walang building permit.
Aha.
Kaya nga dati nag-iisip.
Yun nga sinasabi ko sa inyo, pagka pinakamakapangyarihan, pinakama-impluwensyang network, walang batas-batas sa kanila.
Oo. Mm-hmm.
Magtatayo ka lang ng barong-barong, may building permit ka eh.
Totoo.
Oh, kahit ano lang dito sa higpit ng ano sa Quezon City, ito magtatayo ka ng napakataas na transmitter, walang building permit.
Oho.
Diyan mo susukatin kung anong klaseng mga tao yan. Sasabihin ngayon ng Joey Salceda, walang paglabag. Ipakita mo sa akin, Joey Salceda, na merong building permit, yung transmit, diyan lang magkakalintikan tayo.
Hanggang ngayon ba wala pa rin building permit yan?
O di ipalitaw nila. Ay, maaaring nagkaroon na siguro ngayon.
Ah, ganun ba?
Pero nung ginawa yun,
Ah. Oo.
Oo nga.
yung sinasabi natin.
Naalala ko ngayon ko kasi ang guest na doon, si dating Pangulong Erap eh. Nung nalaman, ha?
Oo, pinacheck, kaya nga nalaman yan eh.
Oo. Nung nalaman mo.
Alam mo na, presidente yan.
Oo nga.
Pupunta dyan.
Oo.
Ngayon, naging basic na sa yung mga staff, titingnan mo na, oh, may kayo ba ganyan?
Oh, may building permit.
Kaya alam mo, nung pinakita, wala silang may pakitang building permit.
Wala pa ng building permit nung panahon.
Eh dito pa lang, eh, anong sasabihin mo ngayon na walang paglabag?
Oo. Nako.
Ano, ibig mo sabihin, isang certification na manggagaling sa Securities and Exchange Commission, sapat na yon?
Oo.
Humarap sa amin ang Securities and Exchange Commission.
Ah. So pero ano, pagka ito inihain ko, ano po ito?
Pagtatalunan ba ito? May debate ba yan?
Pagtatalunan po ba ito sa plenaryo, sa komite?
Oo.
Bahala na sila. Kasi ako nga, sabi ko nga sa iyo, sa panig ng mga komite ngayon, hindi na natin malaman kung meron pang rule of law eh.
No. Mm. Oo. Nako.
Oo.
Oo. Eh kasi ang isa sa mga dagdag na Oh.
O hindi naman ako member dyan, baka mamaya, hindi, wag nyo nang pagsalitain dyan yan.
Ah, ganun. Hindi kasi,
O baka hindi na ako, baka harangin na ako dyan, hindi na ako makakaupo dyan.
ganun ho baga?
O hindi ba tinangka nila wag na akong pagsalitain? Isip-isipin mo, tinanggal nila ako sa lahat ng aking membership sa committee.
Oo.
Ang pagkakaakala ko naman, habang ako ay isang miyembro pa rin ng Kamara, may karapatan naman akong umupo doon at mag-participate sa kanilang pagtatalo.
Pwede pa. Opo. Mm-mm.
O, di sabi ko doon sa aking staff, ipalista mo ako, gusto kong magtanong.
Oo.
Bumalik sa akin yung staff ko after 3 minutes. Sir, sabi po ng COMSEC, hindi po raw kayo pwedeng isali doon sa list of interpellators.
Oo.
Bakit daw?
Oo.
Eh, hindi raw po kayo member. O sige, hayaan mo na kako, i-raise ko mamaya. So, ang una kong ni-raise, Mr. Chair, ano po ba kako yung legal basis ng ating COMSEC na pagkakasabi niya na ako po hindi na pwedeng magpalista dito sa committee ito sapagkat ako po hindi na member?
Mm-hmm. Oo.
Hindi niya sinagot. Nang sinabi na lang, I will include you, Your Honor.
Ayun.
O, huminto na ako.
<laughs> Oo nga naman.
Ba't kinakailangan ko bang ilaban sa lahat ng pagkakataon kung makakapagsalita ko? Hindi.
Oo.
Kaya wala na ako ng gana eh.
Kaya hanggat mapipigil kayo, kung pipigilin kayo eh.
Anong klaseng ano ito? Anong klaseng kongreso?
Oo.
Ngayon pa namang ako'y kahuli-hulihan ko na dito sa kongreso. Ngayon ko pa nakita itong uri ng mga
Nako.
Talagang ano eh, talagang
Ang chismis pa naman ko, kapag ka ito'y naibalik, mukhang isa kayo sa mga pinupuntirya nila. Kapag ka ito da'y nag-operate na uli. Paano ngayon ito?
ulitin mo nga.
<laughs> Eh, ang balita ko, chismis naman ko, kapag ka ito daw po ay nakapag-operate.
Alam mo ito, ginagalit lang ako nito eh.
<laughs> Hindi ko
Ayaw na kitang patusin. Ginagalit mo lang ako eh.
Ay, nako.
Oo.
Hindi, ang balita ko naman ata, magiging manager na si Nelson.
Hindi. Wow. Huwag kayo mag-alala.
Eh.
Ako naman ang kukuning ano eh, manager.
Oo. Baka
Ay,
Kaya,
babalik ito.
nako.
oo, yun nga.
Kasi meron pa ito na hindi nabibenta ka na eh, shares, di ba?
Babalik. May stocks pa ako dun eh.
May stocks ka pa dun eh.
Oo.
Isa pa rin ako sa may-ari.
Tapos na yata tayo. Wala na tayo.
Meron pa tayong 15 minutes ba?
Oo, hindi ka nagbabasa.